May pagpaslang! May pagpaslang! May pagpaslang akong naririnig! Nakikita! Nararamdaman! Sigaw na ayaw kong marinig! Sigaw na matagal ko nang nakalimutan ang mga boses. Bumalik. Bumabalik. Muli kong naririnig. Bakit patuloy pa rin ang ganitong pangyayari? Matagal na akong nahimbing. Matagal ko nang gustong mahimbing. Magbibingi-bingihan na lang kaya? Pero di dapat. Pero di talaga dapat. Minsan ayokong tanggapin na meron pa rin namamatay para sa bayan. Ngunit may naririnig pa rin ako. Nakikita. Nararamdaman. Nananaginip ba ako? Bumalik ba ang orasan at mga panahon? Bakit pare-pareho ang mga pangyayari? Bakit may namamatay pa rin sa aking mga anak? Anong petsa na ngayon? Ah! Ika-2 ng Pebrero, taong 2010. Di pa pala tapos ang digma.
Padala na daw ni Nili ang gitar.
Di pa pala malaya ang bayan. Gapos pa rin ito sa mga dayuhan. Patuloy ang pamamaslang, patuloy ang pandarambong, patuloy ang paghahari-harian, patuloy ang digmaan. Dahil di talaga umalis ang kaaway. Nag-iiba lang ang anyo <laughs> ng takbo ng panahon.